Hello, welcome back mga keepers. Samahan niyo ako kung paano mag-culture ng mhoina Daphnia para sa pagkain ng ating mga betta fish. So, let's go. So guys, bilang isang baguhan sa pagkukulture ng Daphnia, madali lang po itong gawin kung paano yung process niya. So guys, kukuha lang tayo ng pinanggalingan ng tubig ng mga isda. So naka-stock water na yan. Nandiyan na po yung kanilang mga good bacteria para sa mga isda. So kukuha tayo ng tubig dito. Ito kasi ay may may pinaka microorganism na. So dito, kakainin nila ng Daphnia yung microorganism na yon. Doon na sila magbi-build, i-build up na nila ang kanilang sarili para mabuhay. So guys, kung may nakakuha na tayo ng tubig, ayan po yung tubig. Ngayon guys, kukuha tayo ng salaan. Sasalaan natin dito. So guys, ito pala yung kinulture ko na moina. Kung makikita nyo guys dito, ayan siya. Napakarami na nila. Ayan yung maliliit na parang insekto. Ayan guys, ang dami na nila niyan. So kukuha tayo dyan, sasalaan natin. Ita-transfer natin ulit dito. Dito sa kinuha kong tubig, dun sa may reptab. So guys, kukuha lang tayo ng mga ilang piraso lang dyan. Mga ilang days lang, darami na sila. So pwede rin natin sila lang lagyan ng ng dahon ng talisay. So yan yung pinakaano nila, yung dahon ng talisay, hanggang sa magkulay orange na yung tubig nila. So dito, lalagyan muna natin sila ng mhoina Daphnia, itong lagayan na to. So pwede natin siyang paramihin dito sa mga lagayan na ganito. So kukuha pa rin tayo ng tubig para doon sa pinanggalingan ng ano natin, ng isda natin. So ayan. So guys, marami din diyan na moina. Ayan, nalalaki na nila. Yung iba guys, may nanganganak na rin. Kung makikita nyo dito sa gilid na to, ito guys. Ito may mga itlog na yan. Itlog na ng moina yan. Ayan, dami na nila ng namisa.
So kung magfe-feed kayo ng pag-culture ng mhoina dhapnia natin, pwede natin siyang gawing maramihan yung pag-i-stock. So kung mamamatay sila sa isang lagayan, pwede na rin naman tayo may mag-build up tayo ng isa pang lagayan na kung saan yung mga moina hindi sila mamamatay. So bawal po sa kanila ang naaarawan. Sobrang tarik po ng araw. Pwede po sa backyard ninyo, sa labas po ng bahay ninyo, pero wag lang po siyang maarawan ng gusto. Kasi po, may tendency po sila na mamatay doon at iinit po ang kanilang mga ano sa tubig sa ilalim. So, yan guys, may kumuha na tayo ng stock water. Ayan. So, ayan, ito guys, sasalaan natin po ng fishnet. Kukuha tayo ng mga ilang piraso or kahit ilan yung makuha natin dito guys. Eto na. Yan guys, nakakuha na tayo. Ayan mga keepers ha, titingnan natin. Yan. Ayan sila guys. Lumalangoy na. So ayan, mga ilang piraso lang yan. Dalawa lang natin nakuha ko. So kukuha pa tayo. Ito ang magsisilbing breeder na mga moina. Yan. So pwede din natin siyang lagyan dito. Dito, mga kahit ilang gusto nyo, kahit ilang baso na lagyan nyo dyan. O kung may mga stock kayo ng mga Tupperware na mga lagayan, pwede din doon. So guys, kukuha pa tayo ng mga ibang lagayan para dito. So guys, ito meron pa akong lagayan na ano lang mineral, yung Wilkins. So pinanggalingan na rin to ng mga ano natin. So kukuha tayo ng stock water, yung pinag-stockan ng mga isda natin. So kukuha tayo dito. Ayan. Ayan. Pwedeng ganyan kakonti, pwede rin naman natin dagdagan. So syempre, dadagdagan natin. Ayan. Ayan guys. Ay mga ka-keepers, madali lang itong gawin. Napakadali. Pinaka-basic lang na ginagawa natin to. So ayan. Ayan. Dito na tayo kukuha ng mga maliliit. Sa mga maliliit. Ayan.
So ayan, dyan na tayo kukuha para pag-istakan ng mga mhoina, mga lagayan nila. So ayan guys, mag-i-stock na tayo. So kukuha na tayo ng daphnia. Kasi dito guys, sobrang dami na nila. So pwede na natin ilipat-lipat sa iba-ibang container para marami tayong ipapakain sa ating mga betta fish. So ayan. Ayan sila guys. Kukuha pa tayo. Ayan. Lilipat natin dito. Ayan. So ayan guys, meron na silang laman. So ayan lang natin silang mag-anak dyan. So dyan sila darami. Kukuha pa tayo. Ayan. Ito yung mga pinaka-breeder nila, yung malalaki. So ayan guys, na-transfer na natin lahat. Ayan. So dito naman sa kabila, maglalagay din tayo dyan guys para mas marami pa sila. So the more na dumarami sila, darami rin yung lagayan natin para sa mga pagkain ng ating mga betta fish. Dito naman tayo kumuha. Tingnan natin kung meron dito. Ito, nakakuha na ako. Nakuha akong isda dun ah. So ayan guys oh. Ayan, may mga mhoina na dyan. So dagdagan pa natin para sulit. Sulit yung dami nila. Ayan. So meron na tayong mga daphnia dyan. So ayan guys. Na-transfer lahat na lang natin. So dito kasi marami tayong, meron na tayong mga ano na, <clears throat> mga na-breed. So ang dami na nila. Maliliit na yung iba. So marami na rin tayong mga breeder ng mga daphnia. So ayun. Ngayon pa lang sila naglitawan, ang dami nila.
Ito yun guys, yung parang kiti-kiti din sila na maliliit. Yan. So ayan sila. So ayan, yan, inilawan muna natin para makita natin yung iba. Ito pa. Ayan guys, kung nakikita nyo yan. Ang mga ganyan. Ayan yung mga Daphnia. Maganda lagyan natin sila ng dahon ng talisay para dun sila kumapit. Ayan sila guys. Oh. So guys, ayun lamang po yung process. So ayan guys, dito ko muna sila nilagay. Wala pa akong paglalagyan. So sabi nila guys dun sa ano, dapat green water na ilalagay natin para magpag-culture ng mga Daphnia natin, green water. So ang ginawa ko, dun na lang din ako kumuha sa aking reptub kasi stock water naman siya. Dahil stock water nga, sinasabi nilang green, hindi naman siya totally na green. So itong pinagkuhanan ko na to, dun sa kumukuha ng pagkain, dun nga sa microorganism na nabubuhay dito sa loob ng reptub. So direct sunlight din siya. Hindi naman siya direct na direct sa sunlight. Yung pinaka sunlight na hindi siya ano, kung sa araw lang eh ma-rerekta na yung liwanag, hindi yung direct sunlight na tinatawag na direct na direct talaga. So ayun guys, nilagyan ko na lang siya ng ano, nilagyan ko na lang siya ng talisay leaves. So ibig sabihin yung dahon ng talisay, yun yung nakakapagpano sa kanila, nakakapagparami. So guys, marami na ito. Kung nakikita nyo or hindi nyo nakikita guys, maliliit lang kasi sila. So dumarami na sila. In the beginning kasi, ano pa lang sila, maliliit pa lang kasi. Lilitaw lang sila guys pagka malalaki na yung iba, makikita na yung iba. So ayan sila. Maliliit lang kasi talaga yan. Ayan yung mga gumagalaw-galaw na yan. So Papalawakin natin yung ano pag dumami sila. Yung mga lagayan natin, lalakihan natin. So sa lagayan ng mineral water or sa lagayan ng yung water dispenser. Yung pinakabasyo ng water dispenser, yung kulay blue. Yung parang tube. Yun. Pwede tayong gumawa doon. So, meron akong stock doon na tube na gagawin natin pang culture ng Daphnia natin. So, yung mga ginawa ko na to, titignan natin kung mag-boom sila. Kasi kukunti lang yan, pero sa in the meantime pa lang, kukunti pa lang yung nilagay natin dyan. So, bali pinaka-breeder na sila na nilagay ko dyan. Titignan natin kung magbo-boom talaga. So, dyan muna sila. Nilagay ko muna sila dyan. So, sinabi nga nila na green water. Yan, green water lalagay. Pero, hindi ko ginawa na green water. So, yung pinag-stock lang talaga. Yun at yun lang at saka talisay leaves. Yun lang ang sikreto siguro para sa akin. Yun lang. So guys, hanggang dito. So guys, sa next video ko, titignan natin kung marami na sila. So gagawin natin, i-update natin kung dumami sila sa lagay na to. Para for sure na kung green water man, mas ma-okay nga, mas mainam yung green water kaysa sa mga stock lang na ganyan. So, titingnan natin kung magbo-boom siya, kung darami sila dito sa lagayan na to. I-update ko po kayo kung paano, ay kung dumami na sila. O, sige guys, hanggang doon na lang po. Salamat.
<clears throat> So ayun guys, gano'n lang po yung pag-culture ng ating mga Daphnia. So kung may natutunan kayo, please follow and like my Facebook page, then my YouTube channel. So guys, salamat and God bless.